Magandang umaga, si Joel Suweng po ito.
Magandang umaga po.
Oy, Joel Weng, at magandang umaga sa inyo at sa mga nakikinig sa atin.
Mhm.
Diyos ko, ang uh, P S E nakabangon na sana. Kaya lang eh, medyo nakaka-recover na. Kaya lang nung lumabas po yung video confession ni Zaldy Co, bumagsak na naman po tayo ng two percentage points. Uh, ano ba, paano tinatanggap ng ano ng uh, business groups itong uh, itong statement ni Zaldy Co sa ano sa SOCMED?
Oh. Well, kaya naman ang business group nagsasabi na gumawa na kami ng statement na dapat ayusin yan, lahat naman, uh, pare-pareho naman ang feeling, ano?
Mhm.
Eh, talaga hindi maiiwasan pagka ganyan eh. Uh, ang, ang problema, uh, kaya ano yan, eh, hindi maintindihan kung paano tatanggapin niyang statement ni, Sa, ni Zaldy Co, no? Eh, nagbibiruan nga na kailangan umuwi. Ano, alam mo kasi kung merong nakawan, eh, hindi mo naman kailangan sirain ang kredibilidad ng na, na huling magnanakaw eh. Pero pag nagturo yan, kahit na asawa pinagsabihan, ito kasama ko, eh, you have to take seriously.
Mhm.
Hindi po pwede you brush off, sabi, hindi pinirmahan, hindi, hindi siya nakausap. They have to take seriously. Eh, ang problema, eh, ang feeling ng tao, la, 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 kasi ano, eh, parang uh, na, uh, hindi sila nasasatisfy sila. From the very start, itong gulo na to, alam naman kung ano ang gusto ng tao eh. They would like to see the mastermind, ano?
Mhm.
Eh, parang lahat ng nangyayari, eh, pag naturo ang mastermind, eh, na, na ano yung mga witness, na, na, na anong credibility nila, dapat seryosohin yan. Ayaw namin ng gulo eh. Gusto namin matapos na ito. Naku, masyadong perwisyo na sa business ito, tsaka sa bayan natin, ano? Dapat siguro, uh, mali ang mga diskarte, palagay ko eh.
Mm.
Uh, yung mga sagot doon sa kay Zaldy Co, mali eh.
Mhm.
Eh, nagbibiro tuloy yung mga tao eh. Eh, kailangan umuwi siya, eh, mapapalitan ng pangalan ng airport pag umuwi siya. Baka Zaldy Co Airport na yon.
Wag naman.
O, eh, ganun, ganun ang biruan eh.
<chuckles> Uh-huh.
Kaya kailangan siguro, medyo, alam naman, alam naman kung sino ang gusto hinahanap ng tao.
Bale, diskarte ng ano ng gobyerno.
Ano?
Mm.
Bakit hindi, hindi yun ang, ano, kung, kung sino, gusto pa natin balikan yung nakaraan, gusto pa natin kung anong tao. Eh, alam naman ng tao kung sino hinahanap eh.
Mhm.
Bakit hindi, hindi yun ang, yun ang tutukan?
Okay. Mm-hmm.
Hindi naman po nayanig ang business sector do sa Zaldy Co Confession series of three.
Actually, hindi hindi daw confession yun, wey.
Wala na kasi yung business
Hindi, hindi daw confession
Ano?
sector already prepared for the
yun eh dahil
Wait.
worst eh.
nagturo lang daw eh.
Ano po, Sir Sergio?
<laughs>
Uh, eh, prepared for the worst eh, business sector, hoping for the best.
Mhm. Ah, so hindi na kayo nayanig?
Kaya kami naglabas ng statement na kung
mm.
Mm.
pwede, uh, madaliin na yan at uh, masyado ng perwisyo.
Mhm. Okay.
Ang, naki- ang gusto niyo makita kung sino yung makukulong bago magpasko.
Well, alam naman natin lahat ng tao kung sino sinasabi, ano? Alam naman natin, eh bakit hindi tayo diretso kung ano pa ginagawa natin? Uh, ang sinasabi nga ng tao, kung gusto ba, madali naman yan eh. Pero ayaw eh. Oh. Yun, yun, yun ang hindi, ano, yun ang hindi kailangan harapin ng diretso ng gobyerno.
Teka, ah, Sir, Sir Sergio, pakilinaw nga po yan.
Otherwise, hindi matatapos to.
Ayaw nino. Sino ba ang gustong tumbukin at ayaw nino?
Well, ang, ang lumalabas kasi sa tao, kaya lalong na ano, naglagay pa tayo ng I C I, ano? Tapos ang mga nirerekomenda, hindi naman yun ang iniisip ng mga tao dapat irekomenda na makasuhan, ano? Uh, uh, tapos eh, lahat ng investigasyon, yung mga witnesses na nagtuturo sa gusto ng tao marinig na ano, eh, parang nangyayari pa eh, they, they are uh, medyo nahihirapan, ano? Ito si Zaldy Co, sabihin mo na, sira na, wala namang, wala namang reputasyon na natitira yan, basang-basa na yan, from the eyes of the people, magnanakaw na yan, nagtuturo lang kasama, eh ba't di natin seryosohin, tingnan?
Mm-hmm.
Uh,
Okay, nakuha na namin. Salamat po sa puro blind item po eh.
<laughs> Basta ang bottom line, ang gusto nila, may
oo.
<laughs> May
Eh, eh, pa, pero
marating na rin ito, oo.
marating, oh, may marating, oh.
alam, alam naman ng tao, alam naman natin lahat kung sino yung tinutukoy ng tao eh, para matahimik eh.
Mm. Okay.
Uh, otherwise, yung mga sinasabi ni Zaldy Co, pati si Presidente, dinadawit tuloy, eh, yung mga tao, ano, na, naguguluhan.
Mm.
No? Ba't di natin uh, seryosohin? Sino ba yung tinuturo talagang na hinahanap ng tao? Um,
Alright. O, sige po, Sir Sergio, salamat sa oras ha.
sige.
Thank you.
Okay.
Sir, thank you.
Sergio Ortiz-Luis Junior, mga kapuso, Pangulo <laughs> ng Employers Confederation.
Thank you.
Kaya gusto ko marinig sa kanya. Sino
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.